Okay. Kaya mo.
Hindi namin alam kung ano yung putok na yun.
Mga tol. Saan tayo daan, bro? Mm-hmm.
Buru-buru na sa ito kuya.
Problema kan juga to, bro, bay. Nag nag-alala ko to ni A J, bro ba. Wala na to naabtan jud, bay. Tayo dito mata. Makarating din yun kay Bagtik yung ginagawa niya ba, na yung lihim niya pagpatay sa kanyang mga kasamahan.
Tiger. Tiger ninety. Tiger. Ingat na yung mga ano tol. Mga
Sobrang ano.
Sige na itong gagawin, bro.
Bantay-bantay ta ha, kasi maambos ta da bay. High ground ba kayong bubo? Kita tayo sa taas.
Sino yung daanan pa uwi, bro? Bro, ito daw yung daanan pa uwi.
Ha?
Ah.
Tanaw lang tabay. Di lang kumpiyansa ba?
Gusto na ka na, bro. Gusto na ka na madaanan. Ano na yun? Hirap Akyat ganitong bundok, sobrang taas.
Nakakaon na ka na bro?
Ito nga.
Saging? Yung may puso ba?
Ito na saging.
Buti pa yung saging may puso.
May puso, no?
Oo. Pero yung dating minahal, wala daw puso. <laughs>
Uy, yung ibang hunter walang puso.
Oo nga.
Oo, yung yung hunter.
Yan nga yung sasabihin ko sana.
Anong masasabi mo sa ano bro?
<laughs>
Ano sa live ng uh, kaibigan natin
Na, na yung mga sinasabi nila, ah, wag na natin silang pansinin.
na ano daw? Oh. Mm.
Ang sa atin, sa atin lang.
Kagaya sa'yo na nagsisimula ka pa lang na isang vlogger, isang content creator, anong masasabi mo sa sinasabi niya bilang hindi pa nagsisimula sa pagsahod o paano pa lang? Uh, kumbaga uh, bago ka lang po sa larangan ng uh, at hindi ka pa nagsasahod.
Vlog.
Kasi siyempre bawat explore natin napakahirap mga ginagawa natin, ulan, init, pagod.
Hmm.
Unsay imong unsay imong
Tapos, ganun lang. Ganun lang
Walang
kuan
nangyari.
sakripisyo ano
unsay imong maistorya nang tinud-an na yun nga istorya.
Hmm.
Kay mas edad jud ko sa kuha, mas ano angat yung edad mo.
Di sa amin.
Di, mas ako yung pinakabunso sa atin.
Ha?
Ako yung pinakabunso.
Sa height lagi. Sa height lagi bro.
Mas bunso ako, wala pa akong ngipin.
<laughs> Di, mas bunso ako eh. Dahil ako, yun, si Pinuno yung pinaka ano, yung pinakatangkad.
Di ba? Sa ano lang, sa totoo lang.
sa larangan ng ano,
So,
Hmm. Anong masasabi mo talaga?
yung pinakamatagal dito sa
Lalo lalo na may mga kaibigan din tayo na uh, gusto din na uh, ganito, mag ganito ba, mag-explore, oh, adventure.
mag-explore, mag-adventure, no?
At hindi hindi pa sila nakakasahod din. Yung iba ay nakapagsahod na. Ang problema ay nakasahod lang ng medyo malaki-laki.
konti lang.
Ang problema ay uh, biglang, kumbaga sa kanya, ay nakapundar na siya.
Para sa akin, ah, hindi lang ako magsabi ng ano. Dahil sa, hindi, sa kanya yung desisyon. Oo.
Yung pagkatapos, may mga sinasabi siya about sa mga exploration natin, di ba?
Hmm.
Yun, yun, yun yung pinakamahirap. Kung ganito kasi yan mga tol. Kung ikaw po ay isang content, content creator, eh, kung ang plano mo ay maggawa ka ng panibagong content, gawin mo na wala kang oh, wala kang iba pang sasalitain tungkol sa ginagawa nyo.
Oo nga, oo nga. Masagasaan. Mapakan. Oo.
Kasi uh, as a content creator, gumagawa tayo ng video, mapa-legit man yan or mapa-scripted, ang mahalaga dyan tol ay may mapasaya tayo, ma-enjoy yung mga manonood.
May mapasaya tayo. Oo nga.
Ganito lagi sa exploration natin. Kahit critical yung area na pinapasok namin tol, kahit nasa ganito tayong sitwasyon, kahit pagod, ay lumalaban pa rin kami, no? Kahit ulan, init, pagod, kahit minsan ay nasusugatan,
Oo nga, oo nga.
Diba bro? Ang mahalaga dyan tol ay nag-enjoy kayo, nag-enjoy kami.
Laban pa rin tayo.
Kahit medyo pagod. Kasi sa totoo lang, itong video namin, kung mapanood nyo man ito, kahit pagod kami, kailangan pa namin yung i-edit o i-export, i-upload para may mapanood kayo araw-araw.
Sobrang pagod nito. Oo.
Yun po yung totoo tol, no, na ano, real talk po talaga.
Oo nga.
Kasi sa napag-alaman ko tol, sa aking pagkakaalam po, ang naano ko na ano talaga, eh mag mag-change content daw siya. Eh, kung ikaw po ay isang content creator, kung mag-change content ka, huwag mo nang mag-live ka pa about na ganyan, ganito. Eh, gawin mo. Huwag ka nang mangdamay pa kung ano. Kung humina ka man ngayon, ah, hindi na namin yan kasalanan. Kasi madami na siyang nasasagasaan bro. Isa ikaw bro.
Masasabi ko lang bro.
Oh, masasabi mo bro?
Mm. Mm.
Sige na.
Kung baga, sarili mo lang na opinion ba?
Ah, mm. Yan eh, masasabi ko lang bro, dapat sa bawat isa sa atin na bilang isang content creator, ah, tayo naman ang nakakaalam.
Mm.
Dapat hawakan din natin sa bawat isa ba na may respeto sa kapwa-tao,
Mm.
Kapa,
kapwa content
Eh,
kapa ko yan.
creator.
yan yung issue nila, ang respeto daw sa bawat
Mm. Mm-hmm.
Oo nga.
isa.
Mm. Respeto. Pero sabi ng respeto, pero yung sinasabi nila, hindi, parang hindi nila nahawakan din ang respeto.
Mm.
Lalong-lalo na yung oh, mm, mm,
Eh, kung professional ka po talaga na ano, hayaan, hayaan, hayaan mo sila.
Kasi
mm,
Hayaan mo yung mga istorya mm. na mga sinasabi na masasama sa'yo. Kasi wala silang bilib sa'yo.
mm,
Ang pinanghawakan ko lang na hayaan mo yung mga taong walang bilib sa'yo. Balang araw, balang araw ay sila yung kusang po, uh, kung maglapit sa'yo ba.
kilalanin ka. Oo.
Ako, may, ako sa hindi pagmamayabang, marami na po akong uh, tinulungan na hindi ko ano, hindi ko sinasabi na pinagmamayabang ko mga tol, no.
tulungan.
Ang sa akin lang, lalo-lalo na sa mga baguhan na nagsisimula pa lang. Oh. Yung mga ibang vlogger na nagsisimula pa lang, alam po nila kung paano ko po sila natulungan. Oo. At hindi ko yun ipinagmamayabang tol, dahil totoo po yun.
Pero mm,
Lalo na sa sitwasyon natin ngayon, napakahirap.
sa akin, sa akin yun talaga bro, kung gaya ng mga professional talaga na vlogger, dapat kung may mga alitan man, may mga bagayan man tayo, dapat hindi natin yan, oh, hindi natin yan dapat i-public.
Mm. Oh. Wala na, hayaan na. Mm.
Pwede naman natin pag-usapan, oh, pag-usapan na personal.
Private. Mm-mm.
Oh, kung kuan talaga tayo.
Ito, ito mga tol ha, uh, napag-usapan lang po namin kasi ang bawat supporters namin sa bawat isa, kumbaga, Tanong dito, tanong doon.
Mm. Mm. Mm.
Ana, kung baga ba, ganun, ganun talaga yung ko.
Hmm.
Kahit ako, nasasaktan ako tol, no? Na, na ganito yung sitwasyon namin ngayon, no? Bilang isang uh, uh, hunter o content creator, vlogger. Ayaw namin na
Oh. Oh.
yeah. Tensa. Ay, ah, gikan.
Opa ubay. Buto ko surbi ilili yun ako.
Oh. Ay, bantay mo. Hindi namin alam kung ano po yung putok na yun. Ayaw, kuan bro ha. Kay nabi ta sa high ground basig na nakapaniid ya. Ha? Yan ito lang. Habang nagsasalita kami dito, may tumatahimik kami, may biglang pumutok sa unahan. Hindi namin alam kung ano. Ha?
Kaya,
Ang purpose namin ngayon tol, umakyat kami dito kasi ito daw yung safety na daanan. Pauwi po. Pauwi na po kami tol. Actually, pauwi na po kami, no. Kami ni Pinunong Gabriel ni ni Mukong sa kanila Kiboy.
Moko.
Tapos sila Eugene. Di namin alam kasi nauna po sila.
Oh.
Okay.
Naiwalay po sila nung nakaraang explore namin. Siguro umuwi din kasi nakapag-live yun si Eugene eh. Nasa bahay siya.
Oo, oh, parang umuwi yan eh.
Uli to ba yan? Nakauli, uli, uli ito yun sila.
Din kami, nagpaiwan kami din. Napag ano namin, tanto namin na nakalabas na pala si Kyung at si Alpha. Din kami, uuwi na rin po kami din. Para
Wala na po ko bro. Last na po niya akong gamit.
makapagpahinga na din po.
Nag, last na nag-ilis ko kay nabasa ko tong.
Ha?
Last na lang po niya.
Lagi mo rin istorya lagi. So yun tol, no? Uh, ulit tayo, uh, balik tayo sa ating topic ngayon. Sa uh, yung napag-usapan kanina. Huwag na Joy Kwanday. Oh.
Parang, pikas dito yun.
Banti sa ta bro. Murag lain jud ni bay.
Saka na lang siguro natin pag-usapan yan tol.
Hmm.
Unya na ito na, pala yun. Mamaya na natin yan ituloy.
Yung about sa mga issue ngayon na lumalabas about sa bangayan ba o mga istorya. Kasi ako nanahimik lang muna ako, no, sa ngayon. Ayaw ko po talaga ng gulo. Ang gusto ko po, nahilahin ko po yung iba na mahina. Pero nagdadalawang isip po ako kung paano ko sila hahatakin pataas kasi kumbaga nagsisimula pa lang kami, i inahatak pa kami pababa. Kumbaga ba, imbis na magtulungan, naghihilahan pababa. Paano po, paano po natin sila? Paano po natin sila matutulungan kung
Ito bro. Tadi ni maakin ni.
tayo dito ngayon?
Ano to bay?
Oo nga, tatapusin tayo.
Impor tumutuha bay.
Ha?
Impor marlight ba? Iman imuan. Pak pak pak.
Bakit man da Lucky Boy mo mo kuan ka dia ah.
Naog ta bay, naog ta, naog ta bro.
Ha?
Naog ta.
Diri ay. Nauna Lucky Boy.
Sige, sige. Uy, anam-anam lang ta bay kay basig ma. Dunggan. Um, Hikong, hikong.
Isa, kong kong una kong una kong. Sili sili pa da bro.
Uy!
Apa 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 apa.
Tay, bantay, bantay. Di ta mo balos bay, di lang ta. Panikamot mo makauna sa ubos.
Baba mo, baba mo. Ay ko pensa basig na naikuan da ha, may bantay sa ubos ha. Basig matuyukan ta murag kita mo'y ginatira ana ba.
Kuy, kong pag amping kong. So yun tol. Ang galing po ang putok sa itaas.
May putok po sa kabilang ano.
Ano? Hmm.
Hindi kami sure kung kami po yung binabaril.
Di ka sila remart na.
Ha? Ako kabalo bro.
Huwag po sila ni contact sa tuwag no?
Wala pa man sila nag Basta. Bro, ay pagdugay bro.
Hihi, daw sus tagin ini. Sige, ang ganda. Kaya ang kap. Uwa. Sobrang slope po ang daanan tol. Slope at kilid. Ano sila. Pagbantay mo daha mo pag kumpiyansa. Yun tol. So yun tol, nandun na sila, Lucky Boy. Mukong. Mukong, pagbang amping da ko ha. Pa talaga to si Mukong. Sige ba, doon sa kabila dumaan tol. Ah, dahan-dahan tayo pababa at um, magmasid sa paligid. Kasi may mga putok galing sa itaas ba. At dapat hindi tayo maka, lahat makababa dyan. In case pag may emergency tol o may kalaban na dumating, uh, makadefense po ang bawat, uh, bawat isa sa amin. Balit kung may nakadarating na kalaban dyan, nandito kami, makadepensa kami para maka, uh, makatakas din sila, yung mga kasamahan namin. Kailangan talaga dito tol na maging alisto ka. Uh, kasi sa bawat hakbang natin, bawat kilos natin, uh, lagay, malagay talaga sa panganib yung buhay namin dito.
Bro! Sa akin lang tol, ang nais ko lang ipaabot. Nais ko lang ipaabot no, uh, sa mga kaibigan natin na sana tol, uh, hawakan din ninyo no ang salitang respeto sa bawat po, uh, bawat kapwa natin vlogger. Hmm. At ang dapat gawin natin tol ay uh, magtutulungan na lang tayo bawat isa at magpapatuloy kung ano mang masimula natin. Hindi natin dapat uh, dibdibin kung may may hinanakit tayong uh, may hinanakit tayo sa ating damdamin ba. Dapat dapat talaga tol, stay humble lang, stay humble. At kung may may nakikita man tayo na hindi maganda, pwede naman natin yan pag-usapan na pag-usapan natin ng private. Uh, kasi tol, sa akin lang, opinion ko lang, uh, hindi maganda talaga pag uh, may mga mangyari na isabihin natin, ipapublic natin. Hindi yan tol, hindi yan makakatulong. Sama na, sama na bro, sama na. Sana.